Nabalitaan nyo na ba to mga kaomsim, pinakamasarap na lugaw sa may Bisig, Valenzuela City? Nakarating na rin sa iba't ibang barangay, maski sa amin na taga Meycauayan, Bulacan ako. Kaya tara mga kaomsim, puntahan natin yan. Let's G! Ngayong araw, meron ako nalaman, masarap na food tripan kaya't aking pinuntahan. Walang iba, dito nga pala yan sa may Darwin's, Lugaw, Goto at iba pa. Na matatagpuan sa may Bisig Road, Valenzuela City, sa harap ng Bisig Barangay Hall. Agad kaming umorder ng goto dito mga kaomsim, itsura pa lang halatang solid na. Tapos umorder nga rin pala kami dito ng lechong kawali at bulaklak. Good combo talaga to ngayon tag-ulan. Tapos order pa kami ng kwek-kwek at saka lumpia. Sakto, nagtitinda rin pala sila dito ng Big Siomai kaya napa-order na rin kami ng Big Siomai nila mga kaomsim. Napapansin ko kapag dumadaan ako dito, ang daming kumakain eh. Halata naman siguro masarap yung lugaw nila dito at mga pagkain dito mga kaomsim. Kaya sa mga taga Bisig dyan at sa malapit dito sa Bisig, try nyo na to mga kaomsim. Siguradong di ako mapapahiya sa inyo dito. Wala pang 100 pesos, siguradong mabubusog ka rito mga kaomsim. Grabe, walang halong biro mga kaomsim. Masarap yung goto nila dito tapos hahaluan mo pa ng lechong kawali, bulaklak mga kaomsim. Siguradong damay pati lugaw ng kapitbahay. Kaya ayun, isa na naman masarap na food tripan ang nalaman at naomsiman ni Kaomsim. Sa maliit na halaga, nabusog at nasarapan na ako mga kaomsim. Talagang sulit na sulit. Bali katabi nga lang pala siya ng masarap na Opaton Samgyupsalan mga kaomsim. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, kain na kayo dito. Muli, ako nga pala to si Kaomsim. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Bye!
Mainit na lugaw ba ang hanap nyo? Saan ka pa? Dito na sa Darwin's Lugawan. Alas 4 hanggang alas 10 ng gabi, open kami. Handa kami magbigay ng mga lugaw na mainit, siomai, juice, at iba pa. Marami kaming menu. Punta na. Halika na.